Curious lang ako kay Rommel Adducul kasi medyo hindi siya ganun ka explosive sa pro, hindi yung impact niya hindi ganun katulad ng amateur national athlete. Ano sa tingin mong kulang para ganun kay Rommel at that time?
No, it's not kulang. Hindi lang siya napunta sa tamang team at tamang coach.
Tamang team, tamang coach.
Oo.
Okay.
Hindi kulang yon.
Oo, oo.
Naniniwala ako ang buhay ng player is nasa coach, nasa team, at a right time.
Correct, correct.
Kasi siguro naman, eh, ako, I will not hide. I'm a very frank person. Like, nung kinuha si, si Danny Ildefonso sa P B A, pinlano na nila kung ano gagawin sa kanya.
Correct, correct.
Kasi nga, natatakot sila pumunta sa, M- sa N B A, di ba?
N B A, N B A, correct.
Pero kung nagsabay yung dalawang yon, masama man sabihin, alam naman natin takbo sa basketball, meron pa rin house show dyan.
Oo.
<laughs> Di ba?
Oo.
Oo, oo.
Talagang magna-number, oo.
Sorry to say, ako hindi ako, hindi ako flashing na tao. I'm just telling the truth, di ba?
Yeah.
Pwede naman lahat, kahit naman sa U A A P, N C A A, kung gusto mo, like remember, there are some uh, people who deserve to be M V P during your time na sa P B A.
Hindi naman.
Pero napaboran yung isa because pero isang agent lang sila, di ba?
Oo. Ah, correct, correct.
Ah, hindi ko na mention yung mga pangalan, pero may mga event na ganun eh. Normal lang yun eh.
Alright.
Oo.
Okay.
May mga pangyayari talaga sa
Oo.
So, maano rin, makulay, makulay.
hindi lang actually hindi hindi lang naman sa P B A yan. Eh, when it comes sa sports, eh, alam mo yung well, sabihin natin may politika minsan eh.
Yes.
Oo.